ayun yung masasabi kong nasa akin ngayon as of now, no, kasi uh, ano niya yun eh uh, ang tawag ito, cash incentives niya yun, ng World Championships 2021 so sa akin ibinigay ni Ma'am Weng kasi ayoko mag ano, no, syempre alam mo na uh, ano din sa kanila yung X then red flag din sa kanila yung girl So, yun yung ano sa so, sa akin yung So, ang ginawa ko, syempre nararamdaman ko na bilang ina, na parang ang sabi ko is, baka maubos yung anak ko in the future. So, ang ginawa ko, uh, inano ko siya, ko siya under my name sa BPI account, dito sa, ay, may BPI, dito sa may Vito Cruz. Then, pinahold ko siya, ginawa ko siyang bond for credit card. Na, nung nagkaroon kami ng diskusyon ni Kaloy, pinuntahan ko agad yung BPI kung paano ko siya pwedeng um, isoli yung credit credit card para ma-withdraw ko yung pera niya. So, unfortunately, kailangan ko ng 2 years para ma-withdraw ko siya Et otherwise kasi magpe-penalty ako. Tapos, for ano pa daw yon sabi nila, for approval pa. Kung i-ano, uh, kasi isa-surrender ko lang naman yung yung credit card na yun. So Mang intact yung mga pera niya. Sa so, tingin niyo ma'am, ano ang naging mitsa dito sa hindi niyo pagkakaunawaan ng anak ninyo ni Kaloy. Ang anak mo na si Kaloy. Ang naging mitsa lang naman talaga no, ever since is yung babae talaga. Eh. Kasi time. yes, oo. Lalong uh, lumaki tapos ah uh, na parang nagkaroon kasi ng training camp si eh, Kaloy. Kasama ko yung asawa ko naghatid kami sa ano sa uh, Terminal 3. Ang sabi sa akin ni Ryland, yung coach niya, tita alam mo na ba ang nangyari? Sabi ko, no idea at all kasi hindi naman kami nag-uusap ni Caloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni Coach Mone, dapat pagdating ni Eldro Ed lang teammate niya, yung babae wala doon sa apartment niya, sa bahay na tinitirahan niya na binabayaran ng JOC na nire ng PSC every end of the year. So, dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So, yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training. Eh, oo, tinanggap niya. Pinakita ni Kaloy, tinanggap niya. Nandun yung ano, nandun yung ah, mga maleta ng dalawang bata. Pero sa tingin mo, yung anak ko is ano, 15 years old. Sa tingin nyo ba, patutulugin ko, yung anak ko, eh, isa lang siya, eh, para lang siyang, ano, uh, studio time. Oo, so maliit lang siya, mas maliit na nga siya. So, patutulugin ko, yung anak ko, menor de edad, kasama siya, at yung babae. Diba? Pangalawa, Si Miguel hindi rin papayagan ng parent niya na sinabi sa akin na Angelica mag-meeting tayo, hindi ko papayagan si Miguel na matulog din lon. Siyempre, mahirap puro lalaki eh, ba, diba? na anything na mapatingin or something, actually yun din yung sabi ni Coach no? baka mapatingin si Miguel sa puwet na dahil nakakalak, maging masama yung bata kaya Yung ano yun yung ano don. Isa pa kasi, alam ko is Christian talaga sila. Ano, ah, sila yung papa ni Miguel. Kaya hindi niya talaga iaallow yung mga ganong. Mm -hmm. Pero dati um, mam naging okay kayo ng girlfriend. Or una pa lang talaga. Mm -hmm. Una, parang medyo okay kasi eh, nagtatawag-tawag naman sila rito ni ano. So, mm -hmm. hindi ko naman din masyadong pinapansin, no? Na parang okay lang, na parang ano. dahil nung nagkita kami rito, tapos parang feeling ko, uh, nilalayo niya sa amin si Kaloy na, oo, oh, alam ko, gusto nilang makasama. Gusto niyang makasama si Kaloy. Gusto rin siyang makasama ni Kaloy. Pero syempre kasi, pamilya kami, kumbaga parang matagal din namin siyang hindi nakasama because sa pandemic. Di ba Ilang ano yon So syempre, kung siya, gusto rin siyang makasama ng girl, how much more kami na pamilya niya. Na gusto rin siyang makasama. Even yung mga kapatid niya, kasi talagang ah, uh, Medyo nalulungkot lang, no? Kasi sobrang close silang magkakapagin. Mm -hmm. Pero after nung nangyari yung ano namin ni Kaloy, so parang... Ah, gano, even yung mm -hmm. youngest ko, mm -hmm. yung eldest ko, yung ano, medyo si Eldro, medyo ganun-ganun lang yan, eh. Hindi ganun kalalim. Katulad ng sabi nga nung teacher ni Iza nung nagkausap sila sa palarong pambansa na sobrang malalim mm -hmm. yung galit na nararamdaman ng young guest ko, mm -hmm. kay Kaloy. Ma'am, mensahin niyo na lang kay, ano, kay Kaloy, ma'am, ngayon. Ah, kung... Mensahe? An ano ba? Ano bang mensahe Mabibigay ano ba ko sa kanya. Na parang kasi lahat naman, sinabi ko na eh, no? Kung baka, kung hindi naman niya ako paniniwalaan, wala naman akong magagawa eh. Basta ang alam ko, sabi ko nga, dahil sa konsensya rin namin ng asawa ko, na wala kaming ano, ah wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya. Na parang ano, kasi ina naman namin ininvest sa bahay ng ano para, 'di ba, na makita din niya na hmm. ah eto kahit paano sa bahay naman pwedeng niyo pong i-ano. Oo, ah, yun yung sa bahay eh na pwedeng mo pwedeng mo masabi na ay may remembrance ako sa pera ko. Kasi yan ang sinasabi ko sa mga anak ko. Every time na nung ano, magkakaroon sila ng cash incentives, malaki o maliit, sinasabihan ko sila na bumili kayo yung merong maaalala nyo na ay galing to sa kalarong pambansa, ay galing to sa ganito kong cash incentives, ay galing to sa ano. Mampagsinan nyo kung hindi aaray yung bulsa.